Ayun, ayun. Ayun si kuya. Ayun, ayun, ayun. Sa ilalim nga siya dumaan. Ang bilis eh, no? Ang galing oh. One wheel. Mono wheel. Tricks nga kuya. Galing oh. Ten, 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 ten. <laughs> Ah, nice, nice. Ay, ano rin siya oh. Ayos. Banking, banking, banking kuya, banking. <laughs> Ang galing magbalanse pag ano, no? Kasi pag hindi ka magbalanse at maano ka, maalangan ka, edi tutukod ka. <laughs> Kaya ko kaya yung gano'n. Tutul ano ko, babalanse ako. Dudududu, gano'n. Ano bang tawag sa gano'n? Mono wheel? Tron, mo, Tron motor? Motor Tron? Ayan si kuya. Woohoo! Ayun, tinan mo, kailangan mo talaga magbalabalanse. Ah, ayun. Pino ano pala. <laughs> Tinulak niya na lang, oh. <laughs> Galing. Napaka-convenient din eh, no? Kasi, oh, ayun na, diretso na ulit siya. <laughs> Kaso hindi ko na masusundan, ang bilis eh. Ang galing sumingit eh, no? Oh. Oh. Oh, oh, oh. Oh, oh. Oh. Siya pa ang aking sukli. Eh, ayun na si kuya, oh. Bilis eh, no? <laughs> Oo, yun na. <laughs> Ang galing eh, no? Ang galing din niya mag ano eh. Waswas kung waswas eh. Parang nakakatakot eh, no? Ayun, ayun. Ayun si kuya. Ayun, ayun, ayun. Sa ilalim nga siya dumaan. Ang bilis eh, no? So, hindi ko naman alam na ba, hindi ko alam kung bawal dito yan eh. Or sa, ah, sa EDSA, ano yan, bike lane. Alam ko ala, allowed sila sa EDSA bike, bike lane. Bawal lang sila dito sa main, ganyan, ganyan, main, ano, main road. Dumiretso. Ayun, ayun. Ang bilis din eh, no? Mabuta ko kaya yun. Abutan natin. Ayun, ayun, ayun. <laughs> Hinabol talaga. <laughs> Ayun na siya, oh. Kaya ng salawal, ay pantalon. Kung di battery yan, ilang kayang anong kayang takbuhin niya, no? Ng battery. Kasi saan ko ba siya nakasabay? Shaw! Crossing! Ayun na. Kinabayan niya na naman. So may kompleto naman siya ng ano, may pang ano siya, signal na ilaw. Ah, doon siya dumaan. Oh, ah, galing oh. Panis. Galing eh, no? Parang ano lang, ano yung nauso dati na ano, na nasa pa, nasa ano, parang skateboard. Anong tawag doon? Yung parang sensor ang ano, nangyayari, sensor na siya. Anong tawag doon? Board, anong tawag? Basta parang snow skateboard na pinapaandar ng ano, sensor. Way, ano yun? Hoverboard, hover, hoverboard ba tawag doon? Oh, na-traffic siya. Ayun, ayun na ulit siya. <laughs> Ayun. Ah, wow, sab-, nakasabay na sabay lang kami. Ang bilis din eh, no? Oh, di ba? Dito na kami dalawa.